Ito ang balitang dapat malaman ng taong bayan. Balitang viral ngayon sa mundo ng social media. Kahit anong pilit niyong gawan ng mga kontrobersyal na isyu ang mga Duterte at gawa ng di umano'y mga samot-saring kasinungalingan, lalong-lalo na ang Vice President na si Sara Duterte, at pilit niyong pagtakpan ang nasa likod ng panggigipit sa former president na di umano'y sapilitang pag-aresto para dalhin sa The Hague sa the Netherlands at isuko sa dayuhang hukuman na kasalukuyan ngayong nasa I C C Detention Center ay sadyang hindi nyo talaga mapipigilang. Lalabas at lalabas talaga ang buong katotohanan. Matapos ang pananahimik ng President Pro Tempore of the Senate of the President na si Senator Jinggoy Estrada ay hindi na nakapagpigil, binasag na ang katahimikan at nagsalita na tila tahasang sinampal ang katotohanan ang kasalukuyang gobyerno ni Marcos Junior at tila pinalamon ng kahihiyan at katotohanan ang bagong promoted P N P chief na si General Nicolas Torre the third. Totoo kaya ito mga kapanig? Ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig, matapos ang di umano'y hindi mapaliwanag na pag-promote ng kasalukuyang gobyerno ni Marcos Junior at isa sa di umano'y nangunguna sa panggigipit sa mga Duterte, lalong-lalo na sa Vice President na si Sara Duterte at ang sapilitang pag-aresto sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte para dalhin sa The Hague, Netherlands at para mahatulan sa dayuhang hukuman o I C C. President Pro Tempore ng Senado na si Senator Jinggoy Estrada matapang na naglabas ng mga maanghang na pahayag na tila sumampal ng kahihiyan at katotohanan sa new promoted P N P chief na ngayon ipinalit na kay General Marbil na si General Nicolas Torre the third. Ayon pa sa kumpirmadong balita na inilabas online ng Balitang National, and I quote, Senator Jinggoy di bet si Torre bilang susunod na P N P chief. Napaka-arroganteng chief. Hindi sang-ayon si Senator Jinggoy Estrada sa pagpili kay Criminal Investigation and Detection C I D G Chief Nicolas Torre the third bilang susunod na hepe ng Philippine National Police P N P. Sa isang radio interview nitong Sabado, Mayo thirty-one, twenty twenty-five, diretsahan niyang sinabing arugante raw si Torre. For me, kung ako ang tatanungin, that's not a good choice. Ngayon lang tayo magkakaroon ng napaka-aruganteng Chief P N P, ani Estrada. Nang tanungin naman kung ano ang kanyang expectation sa magiging liderato ni Torre sa kapulisan, sagot ni Estrada, I do not know. That remains to be seen. If he will continue his arrogant ways and governing the police force, I don't know what will happen. Matatandaang noong Mayo twenty-nine nang kumpirmahin ni Executive Secretary Lucas Bersamin na si Torre ang susunod na P N P chief matapos ang nakatakdang pagriretiro ni General Rommel Marbil. Matatandaang noong Mayo twenty-nine nang kumpirmahin ni Executive Secretary Lucas Bersamin na si Torre ang susunod na P N P chief matapos ang nakatakdang pagriretiro ni General Rommel Marbil. End quote. Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, mabuhay ka po Senator Jinggoy Estrada. Post niyo po matanggal si Diwata Torre bilang P N P chief. Wala siyang kredibilidad na maging P N P chief. Kailangan na talagang lumayas si B B M sa Malacanang. Hindi na alam ang tama at mali. Dapat ang napropromote para sa mataas na pwesto ay ang mga matitinong nagsisilbi sa bayan, hindi yung nagsisilbi sa iisang tao lamang. Torrete is pompous, rude, falsifier, arrogant, bully, doesn't know how to respect elders. Thank you, Senator Jinggoy Estrada, for telling the whole Filipino that Torrete is insanity cause he doesn't know how to follow laws and rules. Agree with Senator Jinggoy. Mabuhay ka, Senator Jinggoy, for standing up against sa katiwalian. God bless Sen Estrada. Dapat idaan talaga yan appointment panel. Daming mas mahigit na high rank officials kaysa kay Torre.
Mas maganda to na may ang focus ng uh, ng drug uh, uh, drug campaign ngayon, may huhulihin.
End quote.
Kasi nakakalito po talaga eh. Una, pinagtatanggol yung mga adik, hindi naman daw talaga adik yan dahil nag-extend lang ng oras. Yung panahon ni Marbil, ah. Kaya uh, sa, sa mga pronouncement pa lang, eh mas mas magaling mas magaling dihamak to si Torre kaysa kay Marbil. Kasi may pinahuhuli siya. <laughs> kay, kay Marbil parang pinagtatanggol niya yung, di ba? Pinagtatanggol niya kung bakit may gumagamit eh. Parang ang hirap uh, ang hirap pong tanggapin na bakit mo ipagtatanggol, P N P chief ka, pagtatanggol mo yung paggamit ng droga. Okay. Mas maganda naman po yung may mahuhuling tao kaysa sa droga lang yung hinuhuli. Eh, yun yung administ- yun yung pamumuno ni Marbil. Eh. Pero ganito po, no? Ah, ano yung sa tingin ko magkukulang dito? Nakita na po yan ng mga nauna eh, di ba? Kaya po walang gaanong nung araw, before Duterte's time, ganyan na po eh, hulihin ka sa salang droga, makakapagpiyansa ka, balik ka na naman sa dating trabaho. Di ba? Eh, ang, ang point ko dito, kaya nga nag-conduct na ng war on drugs si Tatay Digong kasi mapipilitan na silang, ma- yung kumbaga, tama naman yun, no?
Ah, tama naman yata yun na, na, na mapipilitang uh, manlaban na lang kasi yung, yung mga binibitawang salita ni Tatay Digong eh. Diba? Titigukin din naman sila eh. So, posibleng-posible talaga yun yung mga may nanlaban. Pero, milyon po yung natukhang eh. Natandaan niyo po, milyon po yung sumuko o na, nagpatokhang. Ibig sabihin, hindi po yung tokhang equals dedo ka. Yung tokhang, kinikilala mo yung na gusto mong magbago, di ba? Nagpalista ka. Tapos imo-monitor ka kung talagang tumataba ka na. O, ganun lang naman sa mga adiksyones, di ba? Pag mukhang tumataba ka, uy, nagbabago na to. In contrast po rito, kaya po sa akin, yun na talaga eh, yung ultimate na magandang uh, kampanya sa droga, yung war on drugs ni Tatay Digong. Given pa, no? Given pa na nagmula talaga kay PNoy na ang lala na talaga ng droga. Oh. Eh, eto naman, pan- napakaswerte ni B B M. Bakit po? Anim na taon, walang naging bagong adik. Anim na taon, walang... Kasi impractical po, mga, mga abnormal na lang po yung mag-addict nung panahon ni Duterte. Ibig sabihin, nung, pana- nung panahon ni PNoy, hindi ka addict. Tapos nung si Duterte na, bigla ka nag-addict. Yan ang hindi ko kayang tanggapin. Eh. So kung may anim na taong kang pahinga na walang bagong addict, ang laking bagay po nun. Yan yung minana ni B B M. Yan yung, yan yung hindi nila kinukwenta eh. Ilan ang addict na minana ni Tatay Digong? Ah, continuous, ibig sabihin, continuous yung, yung pag-addict ng mga tao ng panahon ni, ni, ni ah, yun yung height eh, di ba? Panahon ni PNoy, continuous yan. May mga araw-araw, may mga nagiging bagong addict. Pero matitiyak ko sa inyo, abnormal na lang yung naging addict nung panahon ni Tatay Digong. Kasi alam mo na ngang may tokhang, alam mo na ngang may mga natutumba, tapos tsaka ka mag-addict. Nung kay PNoy, hindi ka addict, bigla ka nag-addict. Yun po yung pinakamalakas kong, kong uh, argument dyan eh. So ang minana ni B B M, walang bagong addict sa loob ng anim na taon. Ah, di ba? Yun yun eh. Yun yung gusto kong ipunto rito. Swerteng-swerte talaga si B B M. Konti na lang. Kaya lang, yun nga, ang, ang ano, buwelta na, bumabalik na uli. Nariyan na sila uli. Okay. Ikalawang punto. Dati na yan eh. Pinag-uusapan na yan eh. Huhulihin mo.
Dahil droga, droga means money. Pag ikaw ay uh, engaged sa pagbebenta ng droga, maraming pera. Kung maraming pera, marami rin kayong pampiyansa, marami rin kayong pangmagaling na abogado. Kaya nga yun yung utos ni Tatay Digong, di ba? Pag nanlaban, itigukin. Malinaw yun eh. Siguro, malinaw na sa atin kung ano ibig sabihin nun. Eh ngayon, kay Torre, sinasabi kasi ni Torre, suspects are apprehended, uh, apprehended alive. Ganun pa rin, no? Bloodless pa rin. Walang mamamatay, huhulihin. Una, delikado po yun para sa mga law enforcer. Di ba? Inuutusan ka manghuli, pero hindi ka inuutusan patayin mo yung hulihin. Pwede ba mangyari yun? Badong makakahuli sila nang walang lumalaban? Pwede. Kasi matatalino naman mga drug lord eh. Oh, hindi kayo papapatay kasi order yan na hindi kayo papatayin. Kami na bahala sa inyo. Pag nahuli kayo, kami na bahala sa abogado, kami na bahala. Tuloy-tuloy lang. Piyansa, labas, pwede kang ilipat o kung ano pa man ang gustong gawin sa'yo. Pero magtutuloy-tuloy lang yung, yung bentahan. Kasi kayo pa rin naman yun. Di ba? Lalo na kung maliitan lang. Magagawa nila ng paraan yan. Hindi ko alam, parang merong sa non-bailable at bailable, merong gaano karami yung taglay-taglay mo, di ba? Para maging non-bailable. Kaya, marami silang mahuli. Bakit hindi? Performance yun eh. Ah, very good ka. May award yan, di ba? Ikaw ang pinakamaraming nahuli. Tataas yung ranggo mo. Magiging masipag yung pulis. Pero hindi po ibig sabihin niya na uh, magiging, kasi three years na lang sila eh. Three years na lang yung yung nanungkulan ni B B M. Magkakaroon pa ba ng epekto yan? Yung mga war on drugs ni Tatay Digong may immediate effect. Yan po yung ganong mga, kung gusto nyo na impact, yung katulad kay Tatay Digong na war on drugs ang may impact. Okay, punta po tayo sa dito sa ano, sa uh, pagde-delay, no? Dinelay ni Chiz Escudero, dapat ngayon po yung yung uh, magko-convene na as impeachment court. Maganda naman yung mga katwiran ni Escudero. Lagi naman mag, may katwiran si Escudero eh. Kahit palpak na eh, may katwiran pa rin eh. Okay. Uh, dahil daw ipaprioritize yung mga pending bill. O, di ba maganda? Kaysa naman sa politika. Politika lang yan eh. Gusto nyo tanggalin yung vice president. Politika lang yan. E di i-prioritize na lang natin ngayon yung mga pending bills. Sa biglang tingin, okay naman pala itong gusto ni Escudero. Tapos kung ikaw naman ay Duterte, aba, mukhang maliligtas na sa impeachment si V P Sara dahil ayaw na isa lang. Pabor na pabor sa atin yan.
Okay, pero ganun din naman yun eh. Ma- kaya nga sabi ni V P Sara, mas gusto niyang matuloy. Alam niyo kung bakit mas gusto ni V P Sara matuloy? Malilinis niya talaga yung pangalan niya. Okay. Kanino pumapabor to yung pagde-delay? Kay Chiz mismo. Kasi nanliligaw yan si Chiz eh. Tandaan ninyo, uh, nagsalita na po yung mga pro-Duterte na nanliligaw na si Tito Sotto at saka si Chiz Escudero, may lumalapit na sa kanila para makuha nila yung mga Duterte Bloc. Di ba? Oh. Ngayon, isa to sa panliligaw ni, ano, ni Chiz Escudero. Kita nyo ha, i-delay ko na yan hanggang ma-dismiss na. Tapos ang sasabihin niya na malamang niyan, eh ilang araw na lang pagdating ng, ng eleven ba? Pagdating ng uh, June eleven, ilang araw na lang, six days na lang eh. Uh, may bagong Congress na eh. Di ipapasa na lang natin sa panibagong Congress. O, pagdating naman sa panibagong Congress, sasabihin nila, eh lumang Congress na itong nagpasa eh. Kung gusto nyo, mag-file uli kayo next year. O, anong sabi ni, anong sinasabi? Basically, wala na yan eh. Yung, uh, yung impeachment, uh, patay na yung impeachment. Tama naman si De Lima doon na kakatayin lang yan sa Senado. Pero hindi po kasalanan yan ni Sara Duterte. Hindi po kasalanan yan ng mga pro-Duterte, yung pagkatay na yan. Eh wala naman silang numero eh. Ano sabi ni Marcoleta? Pag tinuloy nila yung impeachment, meaning pag tinuloy ng mga to, uh, ng Congress, mapapahiya lang sila. Wala naman talagang matatag na sampay ang mga yan. Tandaan po ninyo, binoto po yan si V P Sara ng pinakamalaking bilang ng botante sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Siya po ang nag- nagkamit, thirty-two million po ang pinakamalaking boto na pwedeng makamit, makamit ng isang tao so far. Nakuha po ni V P Sara yan. So hindi po obra, natatanggalin mo lang siya sa pamamagitan lang ng mga walang katuturang uh, reklamo. Irereklamo nyo na nagpa-plot siya, na nag-hire siya ng, ng isang John Wick. Si V P Sara, paano nyo mapapatunayan? Nakuha nyo na ba si John Wick? Sino yung nagpatunay? Yung sinabi ni V P Sara? Ang linaw ng sinabi ni V P Sara eh. Di ba? Pag siya natigok, walang kakaso-kaso eh. Wala rin naman kakaso-kaso yung confidential fund. Ang sinasabi nyo lang naman, hindi niya pinapaliwanag. Bakit may mga ano? Paano mo ipapaliwanag confidential niya? Tanungin nyo sila. Pinagpaliwanag nyo ba yung Pangulo ng Pilipinas? Siya may pina... Kung kasalanan po ang may confidential fund, eh ba't si Marcos hindi nyo dinimanda? Siya may pinakamalaki. Kaya wala po talaga. Maniwala kayo. Ano sabi ni Marcoleta? Nakakahiya lang. Bakit sila mapapahiya kung matutuloy ang impeachment? Eh, isa sa judge si Marcoleta eh.
Tatanungin lang yung mga yan. Kailan pa sinabi krimen yung paghiganti kung may mangyari sa akin? Magiging krimen lang yun, no? Pag natigok na si V P Sara, buhay na buhay. <laughs> Matitrigger lang yun, di ba? Parang, halimbawa, sinabi mo, ako pag nawalan ako ng trabaho, papatayin ko kayo lahat. Halimbawa, sinabi mo yun. Nagtatrabaho ka, teacher ka, o kaya uh, clerk ka, clerk. Pag ako, nawalan ng trabaho, papatayin ko kayo lahat. Kakasuhan mo ba siya? <laughs> Eh, hindi naman siya nawawala ng trabaho. Ayun po yung mga kinakaso nila. Mapapahiya kayo kasi nanalo si Marcoleta. Speaking of nanalo, no? Katulad na sinabi ko kanina, uh, dun sa Brigada, uh, Birada Aguila. Ang tunay na labanan sa impeachment, yung eleksyon. Paulit-ulit ako dyan no nangangampanya tayo. Iboto nyo yung Duterte, ah, plus two, kasi para hindi ma-impeach si V P Sara. Yan po yun. Totoo na po yan. Marunong naman magkwenta yung kabila eh. Alam naman nilang kwentahin yun eh. Alam na po ni B B M yan, alam na ni Lisa, alam na ni Martin, na wala silang numero pagdating sa Senado. So pag, pag si V P Sara inimpeach pa nila, halimbawa, sinalang nila, magagalit pa lalo yung tao. <clears throat> Magagalit pa lalo. Katulad na nagalit yung tao nung pinakulong nila si Tatay Digong. Wala nang katapusan yung galit kay Marcos. Baka mauwi pa yan sa pagpapalayas na uli, sa anak. Napalayas na nga yung ama, baka mapalayas pa yung anak. Ang init dito sa ano? Ang init ng aircon sa hotel na to. Okay. <clears throat> Eh, bakit ginagawa to ni Chiz yun? Una, nanliligaw siya sa Duterte Bloc. Di ba? Baka paki, pa, pinapakita ni Chiz, hanggat ako ang Senate President, walang magaganap na impeachment. Di ba? O, di mag-iisip sila. Between Tito Sotto. Ganun yan eh. Ligawan ngayon eh. Between Tito Sotto na wala namang uh, nahihita yung mga pro-Duterte, eh, mga Duterte Bloc, o between dito kay Chiz na tinitiyak na hindi ma-impeach si V P Sara. O, di ba? Magandang panliligaw. Ikalawa, Maganda rin po yan para sa nangangamuhan kasi yan si Chiz eh. Para namang hindi nyo alam na waiter nga yan, eh, di ba? Oh. Ang dami pong isyong kinaharap ni B B M lately. Natalo sa eleksyon, no? Palpak yung uh, palpak yung panawagan na reconciliation. Kasi siya nanawagan, tapos siya pa nagtapos. <laughs> Siya yung nanawagan. Wala namang pumatol sa kanya ng mga Duterte sa reconciliation niya. Tapos, sinabi niya, huwag kayong mag-impose. Paano mag-impose yung mga Duterte? Wala namang pumatol sa'yo. Hindi ka naman sineryoso. Alam mo, sabi ni V P Sara sa topic namin kanina dapat to eh, sa Birada Aguila. Kaya lang hindi na kami na, hindi na kami nakarating eh. <laughs> Alam niyo kung bakit hindi na kami nakarating? Pare-pareho kami madadaldala. <laughs> Kaya pag Monday, wala kaming ano eh, wala kaming uh, i-interviewin. Kasi kulang na kulang na sa amin yung ano, yung oras eh. Nag-extend na yun ha. May extension kami ng twenty-five minutes. <laughs> Ewan ko bukas kung may extension pa rin kami. Malamang wala. Anyways, ah, yun na nga, no? Ah, binalaan po ni uh, Marcoleta sa issue ng impeachment na mapapahiya lang. Ayan po sabi ni ano, ni Ah, tapos na pala to. Huwag na ituloy kung ayaw mapahiya. Eh, dito na tayo kay Chiz Escudero. So ano po ang silbi nito nung ano? Kasi para diversion eh. Di ba? Kaysa napapahiya si B B M na pinag-uusapan yung inalok niyang uh, reconciliation pero walang pumatol sa Duterte. Tapos tinapos niya rin dahil ang gusto nilang palabasin yung nag-impose yung mga Duterte. Ang gusto nilang uh, ang gusto nilang uh, ano uh, eh, ipakita na kaya hindi matutuloy yung reconciliation, kasalanan na naman ng mga Duterte. Eh wala, hindi sila pinatulan. Ano sabi ni V P Sara ngayon sa dahig? Reconciliation, away natin. Bakit iniintindi mo yung away ng pamilya-pamilya? Intindihin mo yung pagseserbisyo sa tao. Oh, nagmumukha tuloy siyang talagang hindi marunong magpresidente. Pahiyang-pahiya na siya sa reconciliation, pinapahiya pa siya ni V P Sara. Ano sabi ni V P Sara? Unahin mo yung mga kapakanan ng tao, unahin mo maglingkod. Hindi yung uunahin mo yung reconciliation sa pamilya Duterte, pamilya Marcos. Wala namang katuturan yan. Eh. O ngayon, dahil sa ginagawa ni Chiz, eto na ngayon yung pinag-uusapan. Ay teka lang, balikan ko lang yung ano, no? Yung kay Torre. Balikan ko lang. Alam niyo, mainit yung mga yung mga Makabayan Bloc, yung mga dilawan tsaka kakampink diyan sa mga pag ganyang mga salitaan na paramihan, paramihan na mahuhuli. Bakit walang, at tsaka yung human rights? Bakit walang protesta mula sa human rights, sa Makabayan Bloc, sa mga kakampink at mga dilawan? Bakit tahimik kayo? Takang-taka talaga ako eh. Tahimik kayo pagka kahit na anong pronouncement ni Torre, tahimik kayo. Very supportive. Okay, diversion to, yung sinasabi, ginagawa ni Chiz Escudero. Kita nyo, yun na, do, doon na tuloy na, napupunta yung pagtutol ng tao. Nagagalit yung mga yung mga congressman. Ah, bakit mo dinidelay? Nagagalit yung mga sila Risa Hontiveros. Bakit mo dinidelay? Kami naman, wala kaming pakialam yung mga Duterte. Matuloy man yan, okay din kami kasi madidismiss eh. Bakit madidismiss? May numero na kami. Nagsumikap ka. <laughs> Tinalo namin si Marcos. Hindi naman tinalo, tabla, di ba? five five eh. five tayo, five si Marcos. Siya talo. Worst, worst ano yun eh. Uh, worst result in a sitting president. No? Talo siya. Siya ang natalo. Pero tayo, hindi. Zero nga. Konti lang talaga pag yung opposition ka, konti lang ipapanalo mo. Ito lang ang opposition na nakatabla sa administrasyon, sa paramihan, sa midterm election. Oh, saan ka pa? Yun yung sinasabi natin na si Marcos talaga ang talo rito. Okay. Yun, nadadivert ngayon. Uh, isa pa. Para pan-divert niya rin yan eh. Di ba natalo sila? Para hindi na po isipin ng tao natalunan sila. Nanawagan ng rekonsilyasyon at nanawagan ng ng uh, cabinet. Pinag-resign lahat ng mga cabinet officials. Pahiya pa rin sila. Bakit? Eh, nahala, nahalata ng mga tao na hindi niya matanggal, ha? Hindi niya matanggal yung gusto niyang tanggalin. Nahalata ng mga tao na ginamit niya to, kunwari pinag-resign lahat, pero i-retain din kahit yung mga taong galit na galit yung mga Pilipino. Yung mga tauhan niya, katulad ng magkapatid na Remulla, na-promote pa si Torre, si Recto, na-retain din. Yung iba, napopromote pa. Oh. Yan ba yung sinasabi mong the people have spoken? And the people have spoken, pero niretain mo pa rin yung mga taong inayawan ng mga tao.
So sa madaling salita, yun na pinag-uusapan, di ba? Galit yung mga tao na tinanggal si Menandro Guevarra, kaisa-isang may prinsipyo, at niretain yung mga ayaw namin. Sa makatuwid, kinakailangan niya ng natutuwa sila. O, kita niyo yung pronouncement ni Marcos, biglang ayaw niya na ma-impeach si V P Sara. Sabi ni Chiz, wala nag-utos sa kanya. Maaring wala nag-utos. Maaring nagkusa ka lang. <laughs> Minardo ba o Minandro? Nalilito na rin ako sa sobrang... Uh, <laughs> Totoo naman eh. Tayong mga Duterte, mas gusto ako ha, personally, mas gusto kong mas gusto kong ma- matuloy na yan eh. Kasi malilinis ni V P Sara pangalan niya. Pag natalo sila dyan, hindi na nila pwede. Kaya lang, pag na-dismiss, na wala nagaganap na trial, pabor din. <laughs> Ku-questioning ko pa ba yan? Eh, maaasar lang naman yung mga loyalists. Maasar lang naman yung mga pro-Marcos. Eh, di ba, para makabawi naman tayo sa pang-asar nila Auntie Claire. Ah, Minandro pala itong mga mga ano natin, nanonood sa atin. Dalawa Minandro dito, Minardo. Yan, Minardo. Pan-divert, nadadivert ngayon. Inaako ni Chiz ngayon. Tsaka maganda kasi yung katwiran ni Chiz eh. Unahin pa ba natin yan kaysa dito sa mga may sinabi pa si Chiz eh. Pag hindi natin sinalang ngayon, isasalang yan sa next Congress, sa twentieth Congress. Pero pag hindi natin sinalang itong mga batas na to, wala na to, uulit na naman. Okay, tama nga naman. Kung ako, eto na lang talaga. Okay, tingin pa tayo ha, kung meron pa tayong nakaligtaan ha. Pag baka may meron pa tayong nakaligtaan. O, ayan pa ang sinabi ni Chiz Escudero na hindi na talaga napipigilan yung pagsingot. Hindi naman siya dating ganyan. <laughs> Na ano man ang pagpasyahan ng, uh, ng plenaryo ng Senado, yun po ang masusunod. Hindi po mga congressman, hindi po yung mga media, hindi po si Hontiveros. Yung majority ng Senado magpapasya. Pero basahin po natin tong sabi ni Hontiveros. Nakakabahala na ang paulit-ulit na antala sa proseso ng impeachment trial. Buwan na ang binibilang natin, sobra-sobra ng paghintay ng mga Pilipino. Let us all hope that this is the last delay.
Oh, ito po, hindi kami nakarating dito, yung sinasabi ni B-, ni V P Sara na nung kinuwento niya kay Tatay Digong yung sa oath taking. Ito po ang sinabi ni Tatay Digong, no? Uh, you set me free and I will take my oath. So yun po ang gusto ni Tatay Digong, na palayain muna siya. Speaking of palaya, no? May, wag po kayong mainip, no? Wag po kayong mainip. Bago na naman ang kuta mo. <laughs> Hindi, ano to? Kasi bukas may ano na naman, kaysa bumiyahe na naman po ako, mula na naman sa Bulacan. Ah, nag-hotel na lang po ako rito. Ito nga pala ang aking sinama, nagsama ako ng <laughs> oh, labas ka na riyan, tapos na ako mag-vlogs. <laughs> Yan lang po ang ating topic. Pwede na kayo magtanong, pwede po kayo magbigay ng reaksyon. At higit sa lahat, pwede po kayo magpakape. Yan. Pakape naman kayo. Ma, uh, nag-enjoy po ako sa ano, sa totoo lang po, nag-enjoy tayo sa Birada Agila. Pero nagsasuffer po <laughs> yung regular ano ko. <laughs> Nagsasuffer kasi hindi ako nakakapag-vlogs ng maayos eh. Pag lagi nasa biyahe, lagi. Yan. Kaya lang nakakatuwa kasi, di ba? Yung nacha-challenge mo yung sarili mo, hindi ka naman, hindi ka naman nag-aral ng uh, mga journalism o broadcasting, tapos nasa mainstream media ka. <laughs> Big time na si Tatay Badong, may bagong cabinet. <laughs> Ang ingay ni De Lima at Hontiveros ngayon, sunod-sunod. Eh, yan lang naman ang kaya ng mga yan, mag-ingay. Wala naman, <laughs> wala naman pong katuturan. Yun nga, pinakamalaki na nilang panalo eh. Senador, maging senador lang. Tatay Badong, si Tol, he, hinihilot na, sumisipsip na kay Inday, dapat daw i-dismiss ang impeachment.
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video, ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!